Dito ako sa Madre Dios, papunta ako ng Lawis. Hindi ko lang mapadalaga, hindi ko lang ma-video maglagan mga idol, baka malaglag yung ano ko, yung cellphone mga idol, no? Kasi mag-isa lang. Walang sabitan ng cellphone mga idol. Hmm. Ah, subscribe naman kamo ha sa aking mga video. Yan. Idol, nata di karon sa Madre Dios. Madre Dios. Pangadto sa Lawis, no. Na mapasulod ka dira, may dumaan pang series mga idol. Yan, Madre Dios. Muna siyang karatula diri sa Lawis, sa Madre Dios. Ano? Yan mga idol, no. Yan. Pumasok ka dyan, malandong dyan. Walang init kasi maraming kahoy dyan mga idol, uh, mahogany. Yan. Mayroon pa ditong ano ng shop dito. Yan, Madre Dios dyan mga idol, no? Idol, oh. Ito yung kahoy dito mga idol sa karsada ng papuntang Lawis. Ito, may dumadaan at ito may mga bulaklak sa kilid ng karsada mga idol, no? Ah, idol. Yan. Yan ang mga idol. Yan, dito naman sa ano, bukid. Yan. Nagdaro pa mga idol, oh. Ito, sapa, kangkong na ano, ah, maraming tubig. Yan. May bahay. Yan naman, oh. Bulaklak, ano. Mao na diri mga idol ang kabak, no? Pataw. Pataw na diri mga idol. Dakong hibas mga idol, no?
Hmm. Mana diri mga idol ang pataw. Ang motor lang ko mga idol, no. Pero hindi ko lang mapakita yung video ha. Kasi baka malaglag yung ano ko, yung cellphone ko.
Hi guys! What's up? What's up? Kuya, bakit kami kuya? Shout out. Hi, what's up? Shout out sa akong barkada dira. Shout out sa mga gwapo dyan.
Hey, shout out sa inyo ha.
Shout out kay Alex Andrea. Shout out kay Greg Osuna. Shout out sa akong mama.
Oh, shout out imong mama.
Di mga sa Facebook kuya. Ha?
YouTube.
Ha?
YouTube. YouTube, YouTube.
Ano guys? Ano mga puyo Kuya, mga di P S one. Shout out sa akong mama dira.
Wa pa may twenty-four.
Shout out sa akong mga maninoy dira. Don't forget akong P S one.
Ay, vlogger.
Ah. Ano niya pangahan?